Hello po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Maria Reyna L. Florendo, ang inyo pong tagapag-ulat ngayong umagang ito. Ang aking pong tatalakayin na paksa ay tungkol sa layunin sa pagtuturo ng Filipino. So, bago po natin simulan yung leksyon, tayo na muna po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa araw po na ito. Nawa po protektahan niyo po kami, bawat isa po sa araw po na ito. Nawa po marami po kaming matutunan at magamit po namin ito sa hinaharap at mas marami po kaming maturuan ng mga bata. At magawa po namin yun ng mahusay at may dedikasyon sa aming at tiyak na trabahong kukunin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. <laughs> So, magandang umaga po ulit sa ating lahat. At talakayin po natin ay layunin sa pagtuturo ng Pilipino. So, ano bang ating mga layunin para mas maengganyo ang mga bata sa pag-aaral tungkol sa Pilipino? So, una po, dito na ipapahayag ang tiyak na pananalita ng mga pagkatuto o gawain na inaasahang maipakita ng mga mag-aral. So, dito po natin makikita, dito po maipapahayag at ng tiyak ng ating mga mag-aaral kung anong mga natutunan nila sa Pilipino. Kunyari po, nung nagbasa po sila, mas marami pa po silang nalaman tungkol sa Pilipino. Yung may mga pinagawa pa sa kanila ng mga tula, mga storya, or mga kanta na pwede nilang gawin para sila ay mas maengganyo at mas matutunan yung sa lengguwahe. So, yun po. Tapos, sa pangalawa po, makikita rin dito ang estratehiya na nararapat gamitin at ilapat ng mga guro sa pagtuturo. So, tayo po mga guro, kung alam naman natin na nahihirapan yung bata sa pagkatuto ng kung anumang paksa, kailangan po may estratehiya tayo para, kumbaga, para maengganyo yung bata na matutunan yung paksa na yun. Kunyari po may mga guro na nagpapakanta, may mga guro na nagpapabasa, tapos pinapabasa niya yung estudyante niya para mas maengganyo yung estudyante, or kaya may mga pinapagawa na mga quiz, mga assignment, ganun po. So, kailangan maging tayong malikhain sa pagbibigay ng interes para mas maengganyo yung mga bata na matutunan kung ano mang paksa, lalo na ang Filipino. So, pangatlo naman po, kailangan tukuyin ang mga inaasahang bunga ng pagkatuto. So, kailangan natin makita yung mga bunga ng pagkatuto ng mga bata. Kailangan na kung nakikita natin sa kanilang mga ginagawa na kahit paano ay talagang ginagawa, talagang may natutunan naman talaga sila. At kung medyo nahirapan nga sila, edi gagawin natin yung sa estratehiya para mas maengganyo talaga silang matuto sa Pilipino. Sunod, ang pang-apat, ang mga inaasahang bunga ng pagkatuto ay kailangan ipahayag ng pagganap ay namamasdan o pagsasagawa ay nakikita. So, kailangan na turuan na po natin sila nung tungkol sa Filipinos, sa kung ano mang paksa na gusto nating ipahayag, kailangan may nakikita talaga tayo na bunga ng ating pagtuturo. Kailangan at least, ay kailangan na kahit paano ay may natutunan sila. At makikita natin yun sa mga papagawa natin sa kanila na kahit ano man yun. Kahit kanta, paggagawa ng storya, gagawa ng mga pagsusulit, yun. So, ang sunod naman po na aking tatalakayin ay ABCD format. Audience, Behavior, Condition, Degree. Ito ay isang praktikal na lagom ng mga talakay hinggil sa katangian ng isang mahusay na layuning pampagtuturo. Tinatawag din itong layunin pangkagawain o pupil performance objective. Halimbawa, ang bawat pangkat ay nakasulat ng isang sanaysay na naglalahad ng hindi kukulangin sa limang dahilan kung bakit napiling pambansang bayani si Jose Rizal. So, dito po, sa ABCD format po, dito po natin makikita yung sa mga gawain ng estudyante at kung ano yung mga At kung ano yung mga matututunan nila, kung paano, kung ano yung mga estratehiya na nagana sa kanila at kung ano yung mga nakuha nila na mga kaalaman at mga gawain, ganun. Dito natin makikita kung talaga bang kaya paano ay may nalaman sila, may natutunan sila. So, ay, sunod po. Domain ng layunin pagturo. Cognitive domain, natutungkol sa paglilipat o transmission ng kabatiran o kaalaman. Ito ay tinutukoy sa pag-iisip na rasyonal, sistematiko o intelektual. So, sa cognitive domain po, dito natin makikita yung estratehiya kung saan nagsisimula sa pag-iisip sa rasyonal na paraan, tapos intellectual. Dito natin mapapahayag kung mas may natutunan ba sa kaalaman. Dito po natin mas mapapaengganyo sila sa cognitive domain. So, sunod naman, affective domain. Nauukol ang layunin ito sa paglinang ng mga saloobin, emosyon, kawilihan at pagpapahayag ng mga mag-aaral. So, dito naman po sa affective domain, dito naman yung sa estratehiya na nagmumula sa mga saloobin, mga emosyon, mga kawilihan sa pagpahayag ng mga estudyante. So, dito po natin makikita kung ano yung mga reaksyon nila, kung nasiyahan ba sila, nalungkot ba sila. <laughs> Dito po natin makikita kung talaga ring may natutunan sila. Kasi ang may mga batang nag-ano lang, nagtatahimik lang at wala ring sinasabi, mahalata natin na, parang wala yata itong natutunan. Kailangan magbago ako na estratehiya para mas maengganyo yung isa na matuto. Pwede ko siyang maabot sa cognitive o sa affective. Ano po.
Sunod naman po, psychomotor domain. Ito ay nanggaling sa dalawang salita na psycho, mag-iisip at motor o galaw. Napapaloob dito ang mga layuning makalilinang sa kasanayang motor at manipulatibo ng bawat mag-aaral. So, dito naman po sa psychomotor domain, tulad nga po sa sinasabi, psychomotor. So, ang meaning po sa pag-iisip at sa galaw. So, not only, hindi lang po na may natututunan sila sa pag-iisip, may matututunan rin sila sa paggagalaw. So, ay, kunyari po, pag nagtuturo tayo, parang may mga guro rin po na gustong yung sinasabi nila may galaw na kasama. And mabuti yun kasi may mga estudyante talaga na gustong ganun yung pagtuturo ng guro kasi mas ng guro <laughs> para mas naengganyo sila sa mga pinag-aaralan nila. Diba? Kunyari po, pag ituturo mo ang ABCD, tapos magbibigay ka ng halimbawa ng A, apple, B, boy, C, cat, ganun po. Parang lalagyan mo ng mga, lalagyan na, hindi lang siya mga salita, lalagyan mo rin siya ng gawa. And maganda po yun na estratehiya. Tapos, ano naman po, anim na level ng mga herarkiyang pag-iisip ayon kay Benjamin Bloom. Kaalaman, tumutukoy sa simpleng paggunita sa mga natutuhang impormasyon. So, kaalaman, dito po natin makukuha yung mga impormasyon na kailangan natin. Ito po yung estratehiya na ang inuuna natin yun sa pag-iisip. Kung ano yung mga nalalaman natin sa araw-araw. Tapos sunod, comprehension. Binibigyan din ng mga pag-unawa sa kahulugan ng impormasyon na natutuhan at pag-uugnay nito sa mga dating impormasyon. So, sa comprehension, dito naman po natin malalaman na naunawaan nga natin yung isang bagay, yung storya, or kung ano mang nalaman natin sa paaralan. At ito rin po natin parang Parang masasabi rin sa ibang tao kung anong natutunan natin. Ay, hindi lang po natin tinatandaan kung hindi nakukwento rin natin sa iba. So, yun. So, sa aplikasyon, paggamit sa natutuhan sa iba't ibang paraan o teksto. Sa aplikasyon naman po, dito po natin mabibigyan ng mas diin pa kasi parang hindi lang po sa salita o kundi sa gawa rin. Mas nabibigyan natin ng mga gawain yung mga impormasyon. Sa analysis naman, pag-unawa sa ugnayan ng mga bagay at organisasyong natutunan upang makita ang kabuuan. So, dito po, makikita po natin dito yung sa pag-unawa natin at yung mga natutunan natin na napakarami, and makikita natin kung ano ang kabuuan nito, kung ano yung mga natutunan natin at mas dito natin pag-iisipan yung mga natutunan natin at mas bibigyan ng diin. Yun. Yun po. <laughs> Synthesis naman, kailangan pag-ugnayan ng iba't ibang impormasyon upang makalikha ng bagong kaalaman. So, dito naman po, pinagsasama-sama po natin yung mga impormasyon na nakukuha natin at binibigyan natin ng bagong kaalaman. Parang dinadagdagan po natin. Ganun po. Sa evaluasyon naman po, nangangailangan ng pagbuo ng sariling pagpapasya sa liwanag ng mga inilahad ng mga criteria. So, sa evaluasyon naman po, tayo po yung makakabigay ng ating pong sariling saloobin sa dun sa mga natutunan natin, mas mabibigyan natin ng diin, mas mababalikan natin, tapos makikita kung ano yung mga na tama or mali, ganun po. Sunod naman po, revision ng Bloom's Taxonomy, domain ng padamdamin. Naukulang domain ng pandamdamin sa paglinang ng mga saloobin, emosyon, kaugalian ng. So, ito po, So ito po katulad lang po nung sa na ano ko sa affective domain. So, sa mga saloobin po siya, sa mga emosyon natin mapapakita ng mga estratehiya, ganun po. Dr. Krathwohl's for affective domain. So, siya naman po yung naggawa nung sa psychomotor domain. Sa banghay aralin naman po, isang balangkas ng layunin, paksang aralin, kagamitan at mga hakbang na sunod-sunod na isasagawa sa pagkasasatuparan ng mga layunin at napipintong bunga nito. So, sa banghay aralin naman po, ito yung isang balangkas na may mga layunin, mga paksa na gusto natin ituro sa mga estudyante. Parang ano rin po siya, parang pagkasunod-sunod na mga gawain ng guro. Kung magbabati na muna ba yung guro, magkakanta, tapos magdadasal na muna ba, may paggagawin pa sa mga estudyante, may mga aktibidad ba na gagawin, yun po. So, ay, <laughs> pasensya na po. So, ito na po yung katapusan ng aking pong <laughs> tatalakay. Maraming salamat po sa pakikinig. Maraming salamat po.